Mga kabugnos, may tanim na ampalaya re, din eh. Maliliit nga lang ah. Ay, oh. Oh. Ampalaya, maliit nga lang ah. Pwede na rin pambangay. Yan. Ano pa din eh. Ayan. Oh. Maliit ay ah. Oh. Di. Oo. Dahil din eh. Oh. Baka din eh, may nangangagat. Oh. Ayan, oh. Ay, oh. Ano? Oh, ay. Namumuti ng ampalaya. Ay. Hindi. May talong pa. Ay, may bunga akong talong ay. Oh. Oh, ay. Talong. Sitaw ko'y namatay na. Ano eh, umulan. Ay. Oh. Talong. Talong, mga kabugnos. Talong. Oh, ay. May talong ako din eh. Oh. Ano mo, oh, talong. Oh. Ay. Talong. Ampalayang maliliit, eh, pwede na rin, eh, pang amin lang naman eh. Hindi naman pang binta. Meron pa sili. Ay. Siling labuyo. Oh. Ito na yung aking sitaw. Aray, may bagong tutubong sitaw. May bagong sisibol. Aray, ay, maliliit pa yan, talong. Ano ba yun? Bugnos. Ay. Mga kabugnos, oh. Meron na akong panggulay na kaunti, ha. Ayos na, aray. Oh. Dini lang, aray, sa likod ng bahay namin. Sarap, sarap din kumain naman ng sariwa, eh. Kahit ano. Oh, aray. Oh. Maliit pa. Aray. Masarap pa rin garing maliliit. Pag ari na ibang eh, sasawsaw mo sa bagoong. Ay, napakasarap na ray. Yeah. Ako'y bibili ng bagoong, bagoong balayan. Tapos ibabangi mo, sasawsaw mo, tsaka mainit na kanin. Nakaw. Ay panalo. Ay tunay na. Para kang